Then ito yung iba sir, yan. Ayan, tatangkad sir, oh. Ayan, oh. Kaya lang sir, parang mas lamang ko eh, ang tandang. Yun. Iba kasi hindi pa masyado ma-identify kasi minsan mo lalaki pero babae. Ito pa yung batch na to. Ayan, oh, sir. Gaganda, ang tatangkad, oh. Lalo pagkatapos nila maglugon, gaganda ng mga balahibo nito. Kruk, kruk, kruk. So yan po, lalaki na nila, oh. Ang haba na maliig. Kruk, kruk, kruk. So yan. Mga 5 months na po yan. Lalaki ng mga, ang lalaking bulas at ang haba ng mga leeg. Kruk, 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 kruk.
Sinubukan namin na tatay yan. Lipat kaya lipat yan. Wala, binubugbog lang yun.
Ito, malalaking babae ito.
Nakabawi ka doon sa sisiw, puro may mga babae doon, marami.
Tangkad to, kahit babae, no? Tangkad eh.
Laki guys, oh.
So ito yung kana sa mga gagawin natin breeder, bata pa to. Ilang months na yan?
3 months.
3 months.
Ganyan siya kalaki, oh.
Grabe, laki oh. Parang giant eh. No? Ay, ginig.
3 months pa lang siya.
Laki, paa pa lang oh. Okay. So ito isa gagawin natin breeder. Laki oh. Ito mga 4 months na to, no? 4 to 5 months na. Laki oh. Ganda, no? Tangkad. Kala ko hindi pa lalaki ng ganyan yan eh. Yung tandang doon sa kabila yun eh. Parang nagmukhang sisiw yung mga inahin sa kanya. <laughs> Ah, buti mo. <laughs> Haba. Lalaki po. Yung binti, no? Tangkad na. Nagmukhang sisiw yung mga inahin. Tangkad niya, eh. Tapatan mo nga ng manok. Para malaki. Ay, yung ganda ng balahibo. Medyo tapat mo dito para makalaki. Itim na itim, no? Ito bata pa eh, no? Ganda ng tindig. Gandang balahibo niya, no?